This video mga idol, so dumating nga yung bills ko nung nakaraang araw. So ngayon, tuturuan ko kayo ng basic na pag-compute para makuha yung total of bills natin, no? Ayan, kung ilan ba yung nakonsumo natin sa loob ng mga iilang araw. Ayan. So maganda tong ating bills ngayon dahil first bill natin to dito sa bagong bahay na ating nilipatan, no? So mula nung June 11 to June 18, nakapag-consume ako ng 5 kilowatt hour, no? Ayan, yung current trading ko. Ito yung nagamit ko. Yung previous, wala pang nakalagay dyan. So ito yung total actual na ating na-consume sa loob ng ilang araw, 5 kilowatt hour na. So para makuha natin yung total of bills natin ay 5 kilowatt hour. So ito yung rated ni Meralco. So per kilowatt hour niya is 11.07 per kilowatt hour. So ang gagawin natin dyan, 5 kilowatt hour ita-times lang natin sa 11.7 is ito yung total niya, 55.34 cents. So yan yung babayaran natin. So kailangan pa rin natin ito bayaran tong 34 cents kasi kapag di natin babayaran yan, so mapupunta pa rin yan doon sa next nating bill. So baka magtaka kayo na tumaas siya konti, no? So mas mainam na huwag niyo itong kalimutang bayaran. So yun lang mga idol, ganun lang kasimple. So ito part 1. So next nating bill, gagawa tayo ng video para mas masundan nyo, no? So itong video na to ay paalala para sa mga baguhan ito. Okay? So thanks for watching mga idol. Bye bye.